Para sa aking balitang showbiz, 77 naggagandahang candidates ang rumampa kagabi sa ginanap na press presentation ng Miss Earth 2024. Tema ngayong taon ang heritage, kung kaya't gawa sa mga local fabric ang suot na gown ng mga ito na obra maestra ng mga Filipino designers. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na ipresenta sa mga pageant media ang candidates ng Miss Earth na hindi naka-swimsuit, kung kaya't naging class na class ang dating na nasabing press con. Dinaluhan na nasabing press con ng dalawang Pinay past winners sa sina Jamie Herrell at Karen Ibasco. Si Jamie ay tinanghal na Miss Earth 2014 kung saan mula noon ay hindi na siya sumali pa sa anumang pageant, hindi tulad ng ibang pageant winner na matapos manalo ay sumali pa rin sa ibang pageant.
Well, yeah, because I always practice contentment. I do believe in always improving yourself as a human being. I don't try to judge anyone who decides to go that route, because if it makes them feel better and it makes them feel that they can not only elevate themselves as a person, but also elevate a cause, then why not? But I am absolutely contented being with Miss Earth.
Maging si Karen na tinanghal na winner noong 2017 ay hindi na rin nagbalak na sumali pa sa ibang pageant.
I believe one thing is loyalty, and the other one is the brand of Miss Earth is something that is very close to me, and it's something that I want to continue even after my reign as Miss Earth.
Isa sa mga candidate dito ang towering at angelic face na si Miss Peru. Ayon kay Miss Peru, first time niyang sumali sa isang international pageant at nagpapasalamat umano siya dahil sa Pilipinas ito ginawa.
So far, so good. <laughs> I'm having a really great time here in Philippines. It's my first time here too, and I feel very happy of all the love that I'm receiving from all of your people.
Ayon pa rin kay Miss Peru, never pang nanalo ang kanilang bansa ng Miss Earth Crown.
Peru has never won a Miss Earth crown, so I am looking forward to it.
Sinabi naman ng Vice President ng Carousel Production, ang organizer ng Miss Earth, na hindi totoo ang balitang may disadvantage ang Philippine representative kapag dito sa Pilipinas gawin ang Miss Earth dahil nasasabihan itong cooking show kapag nanalo ang pambato ng bansa.
Ganyan naman lahat nagka-question eh. Wala namang ayos. <laughs> Wala namang nagiging happy lahat. So kahit ano gagawin natin, okay, kahit okay, meron talagang magsasabing hindi sila sang-ayon. So ganyan na talaga ang buhay natin, Ton.
Bago naman matapos ang event, ipinagkaloob sa apat na maswerteng candidates ang Miss Earth 2024 Darling of the Press. Kabilang sa winner sina Miss Australia sa Asia and Oceania, Miss US Virgin Islands sa South and North America, Miss Ireland sa Europe at Miss Cabo Verde sa Africa.
Tatlong candidates naman ang nagwagi sa Best in Filipino Heritage Attire Award. Kabilang dito si Miss USA na tinangal na gold winner, si Dominican Republic na silver winner at Miss Kenya na bronze winner. Samantala, sinabi naman ni Miss Lorraine na abangan ang Miss Earth sa susunod na taon dahil isi-celebrate nito ang ika-25 taon o silver anniversary. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.